Okay guys, uh, welcome back. So meron na naman tayong uh, kakalikutin today, uh, isang uh, board ng aircon. So dito makikita nyo sunog na yung uh, coil dyan, no? So sa E M I section yan. So ito yung tinutukoy kong coil, no? Pwede natin tawagin choke. So ito siya. Siguro nagpalit siya ng mataas na fuse dito kasi ano, sumabog pati yung N T C saka yung bridge diode na one amp. Sabog. Yan o, makikita nyo, oh. Sabog yan. So ang alam kong ditong sira talaga is regulator. Nagpalit lang sila ng fuse na mataas kaya sumabog yung N T C. So ito yung N T C yung tinutukoy ko, oh. Ganyan sana itsura niya. Nabasag siya dito. Lalagay ko muna sa may ano para makita nyo yung uh, itsura niya. Tingnan natin kung mas malinaw dito. Tingnan natin. Ito ang epekto guys pag nagpalit kayo ng fuse na sobrang taas doon sa required na fuse. Okay lang sana kung mga five amp. I think mga fifteen amp ang nilagay dito or ten amp. Kaya yung one amp na bridge diode ay hindi niya nakayanan yung ano short. Kaya sumabog siya, ano. Yan o, basag din yung N T C guys, oh. Kita nyo yon. So ngayon guys, ah, gagawan ko to na ng paraan, no. Dito naman sa likod ay ah, punit yung layout niya, sumabog yung linya. Makikita nyo dito, pati linya ay napaputok nila, no. Nawala na yung silver na ganyan, no. Ganyan ang itsura niya. Pati dito, sabog talaga yung linya. So lalagyan ko na lang yan ng mga connection dyan. And then i-convert na lang natin to kasi wala tayong ganyang ano. Dito mapapansin nyo, two fifty volts T three point fifteen A. So siguro pagkaalam niya fifteen amp. Dapat three point one five lang. Pati yung choke sunog, bridge diode sunog. Pati dito putok, putok din dyan. So gawa na lang natin to ng paraan guys kasi wala akong ganitong I C. Subukan kong i-convert ng ibang I C to guys.
Bawat bata may tanong.
Ba't ganito? Ba't ganon?
Hayaang buksan ang isipan. Sa science o agham, tayo na sa sineskwela.
Sa
Tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang
Okay, ito na yung outcome guys. So nagpalit na tayo ng mga sumabog na copper wire dyan. So naglagay ako ng solid wire. Yan.
Okay? Medyo malabo sa camera pero yan, solid wire ang nilagay nating replace dyan kasi mas maganda yung solid at naibabaluktot. Ito nga pala yung mga pinalitan natin, no? Ito yung uh, nasunog na choke niya. And then ito yung regulator niya. Yung uh, regulator na pala ito is uh, T N Y two eight five. Then ito yung bridge diode niya. Tanggal na isang pa guys, naiwan kasi. Then ito yung kanyang N T C, pinalitan ko rin. Hindi pala ako guys gumamit ng original na regulator dito, no? Kinonvert nga natin. So yung fuse niya guys, tingnan nyo maigi sa mga uh, mahilig mag-D I Y. Tingnan nyo maigi yung fuse. Meron kasi nakasulat dyan na three. Medyo maliwanag kasi yung ano yan, napapansin nyo yung three. Meron niyang three dot one five A. Okay, bawasan nga natin yung liwanag muna. Ayan, nakikita nyo yung three. Pansinin naman masyado yung three. Nakikita yan talaga kahit medyo malabo mata natin. Pinalaki ko lang para mas madaling makita sa camera kasi walang zoom yung camera natin, no? Then manipis nga pala yung wire niya na. Ang nipis niya na is uh, parang ano, yung pilik mata siguro, no? Yung nipis ng wire niyan. So ang purpose niyan, kaya manipis yan, dahil nga fuse yan, once na nagkaroon ng short, uh, mapuputol yan, hindi na madadama yung mga ibang parts, no? Yun ang purpose kaya mayroong uh, rated na fuse dyan. Okay, ito naman yung sample ko dun sa makapal. Ito, ten amp pa lang ito, pero ang kapal na, oh, makikita nyo, oh. Ang kapal na yan, ten amp yan. So, na, I think mga nasa one, one millimeter na siguro yung ano nito, yung sukat nito. Ay, hindi. Mga point five millimeter. Ang kapal niyan guys, oh. Yan, oh. Paano mo mapuputol yan? Siyempre, makakaputol lang dyan yung mataas ang amperahe. Okay, so kung mahihina yung kagaya ng bridge diode na ginamit dyan is one amp lang, durog talaga yon, mat-, mat-, mapuputok talaga yon, no? Tingnan nyo kanipis ng fuse na three point five. Mm. Kumpara nyo, oh. So dapat, sundin lang natin yung fuse na rated doon para makaiwas tayo sa, uh, dumami yung sira, no? Sa mga nagdi-D I Y dyan. Wag perket pumutok, lalagay na naman kayo ng fuse. No. Merong sinusunod dyan na troubleshooting, no? Okay? So yan, makikita nyo, manipis din yung wire na nilagay natin. Ah, three point one five amp din lang. Then tingnan nyo yung mga pinalit ko guys. So wala akong bridge diodes na original, pero one amp pa rin yan. Yan, oh. Ginawa ko lang siyang bridge. And then ito na yung uh, pinalit natin na I C. Susulat ko lang yung number dyan. Ito yung original niyan.
Dahil magkaiba yung I C na ginamit natin, two oh six seven P N, ah, nagtambling-tambling yung paa niya para gumana lang, no. Mga technician alam nang gagawin sa mga ganyan. So yung mga bago lang, medyo arali-aralin nyo rin. Madali lang naman yun guys. Sundan nyo lang yung kom-, yung kanyang pin. Then, pagparehasin nyo lang dun sa original. Ganun lang. Okay? So, sa mga baguhan dyan, mag-ingat kayo sa pagpalit ng fuse ha. So, testing na tayo guys. Subukan natin. Okay, so testing na tayo ano. So, niready ko na yan guys. So, meron na akong nakalagay kanina pa dyan na pang-testing natin na saksakan papunta ng two twenty volts. Kasi nga ang nasira dito is a power supply. Then naglagay na ako ng alligator clip na nakalagay dun sa main filter capacitor ng secondary. Yan. So tingnan natin na, na magkakaroon na siya ng voltahe. Meaning to say, na-repair natin yung, uh, kanyang, uh, S M P S niya o yung power supply section niya. Pag nakita nyong nagkaroon na ng supply dito, and then maririnig nyong tutunog yan. And then mayroong relay na click, ganon. So hindi na lang magsasalita mamaya pag sinaksak ko. Then subukan na natin, saksak na natin. Okay. Saksak. Ayun, nagkaroon ng fifteen. Yun, nakita nyo yung tit, sabi niya. sixteen. So naka-on na yan guys. Ngayon, tingnan man natin, ipatayin man natin. Walang click. Ayun, meron. Okay, okay, narinig nyo yung click. So working na siya guys. Ulitin natin, saksak natin ulit. Yun, nag-click na siya, ano. So abangan na lang natin yan, ang may-ari, kung anong masasabi niya. Okay guys, pakita ko muna sa inyo na steady yung ano, no, yung supply. Baka sabihin nyo gumagalaw ng gumagalaw kasi naka-limiter ako guys, may ginagamit akong limiter dito. Ayan, no. So ngayon steady na siya kasi naka-full na yan. So nandito na rin yung may-ari guys. Yan na yung may-ari. Tinetesting na namin. Tinitingnan niya kung pasado na, no. Nga pala yung kas-, yung may-ari niyan is nagre-repair ng aircon. Hindi naman siya ganong bihasa sa mga electronics, pero sa aircon at rep, bihasa to guys. Yun nga lang, sa electronics talaga mahina. Okay, so hanggang dito na lang siguro guys. Maraming salamat sa mga nanood, no. Sana meron kayong napulot na konting idea, lalo na sa pagpapalit ng, uh, fuse sa mga gustong mag-D I Y dyan. Iwas-iwasan yung magpalit ng mas mataas at dadami talagang sira. Okay, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa mga bagong subscriber. And then, yung nga pala, shout out. Ilalagay ko dito yung, uh, pangalan nila na nagpapa-shout out. Okay, popost ko na lang dito yung pangalan nyo guys. Maraming salamat sa inyo. Hanggang sa muli.
Ang galing! Ang galing!